Hello guys. Nandito kami sa N J R C, nagcha-cha-cha. Waray-waray. Waray-waray, cha-cha. Sa Katagalugan. Yeah.
So ayan guys, no, Zumba pala namin yan nung nakaraang araw. Nagulat ako nung pinatugtog ni Ma'am Merna yung Chacha. Grabe, kaya kinunan ko na ng video para i-post ko din. So, oh, kasama ko nga pala dyan si Kuya Bal, no, sa Zumba. Actually, optional yung Zumba na yan eh, kaso nagkayayaan eh. So, ayan, alam nyo naman, sabay lang tayo sa bawat trip ng tropa. Tropa Peps, yun. Ay, si Kuya Bal nga pala ay isang blind, um, totally blind.
Ay. Dito kami ngayon sa mundo ng mga may kapansanan. <laughs> May psychosocial, may mga bulag, may mga orto. Yo! Susumba kami gamit yung cha-cha. Made in Waray. Cha-cha. Sige, sayaw. Sige. Uh, uh. Yeah. Magiging vlogger na rin ako. Ano, nasa court kami ngayon. <clears throat>
So, ayan po ang court guys na.
Si Kaina, nasa na yun? Ayan si ma'am. Ano, yung karumate ko, si Kuya Bal. Sayaw, mga lagbo! Ayan, iba na, iba na. Change the